Hi guys! We're going to France today. Aren't we?
Well, only if Waltham Cross is in France. <laughs> Is Waltham Cross in France?
I'm going to buy something to moisturize my hair. Look at that. <laughs> Look at my hair. Masyadong dry. Ano pa bibilhin ko? Bibili pa ako ng quinoa. Kasi pagka may ulam, di ba kailangan may rice? Eh, iba yung effect sa akin ng rice eh. Namamaga agad ang mukha ko. <laughs> Kaya umiiwas ako sa rice. Siguro dahil matanda na, mahina na ang metabolism. Kaya naisip ko, kailangan merong something na kakainin pagka may ulam. So, naubos na yung quinoa ko, matagal na. Kaya bibili ako. Hindi kasi masarap minsan yung tinapay. Halimbawa sa adobo o kaya sa pritong isda. Kapartner talaga nun, rice. Pero may alternative naman. Katulad ng mga couscous, yung mga barley, at ang quinoa. Medyo mababa yun sa ano yun, yung glycemic index. Tsaka mas maraming fibers yun. So kaya kahit umuulan, napasugod kami sa tindahan.
May bibili naman din siya. What are you gonna buy?
A new plug for the plug hole in the bathroom sink, because that one's knackered. You fill it up with water and within 5 minutes it's gone.
Oh, okay. So kaya meron kami reason para lumabas. Kahit na umuulan. Ano pa ba yung bibilin ko? Nasaan yung listahan ko? Ah, no, yung...
So where are we going first? We go to Waltham Cross first, yeah?
Yeah. Tapos, before I forget, I have a new club card from Superdrugs. I cannot get online on my old one. So, I have some points in my old Superdrug Club cards.
So we're going to Superdrug. See how much their Otrivine is.
Okay. It's cheaper there.
It's about we've only got two in the drawer.
Ayan, ulan. Naka-sweater lang po ako kanina ng manipis. Tapos, nung nakita ko sa labas, umuulan at malamig, nagpalit agad ako ng jacket.
No disabled spots. They're all taken up with cripples. He's looking for a space.
Walang masyadong tao, oh.
That's loading only, can't park there. Is that red car going or parking? It's going. Will I get in there or not?
Na.
No chance.
Very small space. How about this one? Ayan po yung iba walang payong, oh. May mga bata pa naman dala. Kaya ganito lang ang suot ko eh, oh.
Gwapo pa naman. Ito 500 grams. Ito 1 kilo. Mas mura.
Hello. Thank you. That's 5.99, please. Yeah. Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
See you later.
Thank you. Bye-bye.
Bye. Next stop. Para sa aking buhaghag na buhok. Ito yata yung ginagamit ng mga kulot. Patayin muna natin, guys, kasi may music. Grabe! Ang lakas ng ulan.
Get wet. It looks a little bit frizzy today.
Do you notice?
Yeah.
Because of the air and the rain. Pero itry natin yung binili ko na pampa kalma. Ayan po, may binili lang si Grandad sa hardware. Nakabukas pa naman tong bintana. Inasa kanya yung susi. Alam nyo ba, pagka po umuulan, gumaganyan po ang buhok ko. Kahit na plantsahin, pagka lumabas at umuulan, wa effect po ang plancha. Kaya let it be, let it be, let it be, let it be. Umaanggi. Di bali sana kung umaanggi ng swerte, no? Ayan po, antayin lang natin siya. Andun po siya sa loob ng hardware. Ang tagal naman niya. Basang-basa na tong basahan ko. Masyadong malapit ang pagkakapark niya. Oh.
Yeah, that's the Indy Teapot.
Banggain mo, kotse ko. Ikaw ang... Ito na si Grandad. Did you get what you want?
No.
Why?
You can only buy in there. You can only buy the complete bloody thing, which is about 24 quid. And I ain't paying that, so I just bought a normal plug, and I'll get the bit that I need from eBay.
Okay.
This is just a normal plug. It will just plug the hole up. Only £3.
Instead of 24 quid.
Yeah. About fucking 20.
Ayan po guys, nasa bahay na kami. Kailangan ko nang gawin yung pagkain ni Grandad. Gusto niya raw ng jacket potato. Matagal gawin to. Matagal lutuin. So, hugasan. I-on muna ang oven. Saksakin. Para habang nagliligpit ako ng pinamili, naluluto ito. Ibalot sa foil. Isama na rin itong mga reduced price na dapat nang kainin. Katulad nito, lasagna, para hindi masayang yung energy ng oven. At itong cauliflower cheese. Pang merienda din ito mamaya. Ilagay ang jacket potato, ang lasagna, ang cauliflower cheese.
Request kasi niya, seared smoked salmon, baked beans, and jacket potato. Yan po, basang-basa ang payong ko. Paano natin to ida-dry nang hindi kayo mamalasin? Kasi po bawal yung nakabukas ang payong sa bahay, di ba? Sa loob ng bahay. So, buksan lang at itaob sa bathtub. Parang wala ng battery ah. Hi guys! Ayan po, nagbihis na ako. Kasi malamig. Luto ng lasagna at ang baked cauliflower cheese. Ayan po ang diet ni Grandad. Parang pagkain sa ospital ah. So maraming salamat po sa panonood. Till next time. Bye!